Bago ka maghabol sa kanya. Isipin mo muna ng mabuti kung anong klase ng tao ang gusto mong pabalikin. Kung anong meron na characteristics sa taong gusto mong pabalikin. Kung ano ang meron sa pagkatao niya, hindi kayo hahantong sa iiwan ka kung maganda at mabuti ang pagkatao ng taong hinahabol mo. Kaya kayo umabot sa ganito dahil tiyak may something wrong din sa pagkatao ng taong hinahabol mo. Pagbigyan ng tuon ang ugali ng taong gusto mong habulin dahil pwede siyang bumalik sa'yo, pero paulit-ulit ka lang na masaktan dahil ang pinakaugat ng paghihirap mo ay nasa taong hinabol mo. Habang hinahabol mo siya, ay binababa mo lang yung sarili mo at yan din ang tingin niya sa'yo habang siya naman ay makakaramdam ng lakas dahil sa paghahabol mo. Kaya pwede siyang bumalik para abusuhin ka lang lalo at iiwan na naman kapag magsawa na sa'yo. Mag-ingat sa paghahabol dahil gagawin ka lang panakip butas ng taong hinabol mo.